Morning guys, welcome back to my channel. Ito guys, andito naman ako sa farm. Kumuha ako ng bulaklak ng kalabasa. Ayan, may pomelo dyan, kaya lang parang hilaw pa, hindi pa pwedeng kainin. Kaya hindi ako kuha. May mga tanim ang anak ko na cadios guys, ang dami oh. Kaya pumunta ako rito upang linisan ko, alisin ko yung mga damo. Kasi ang daming damo. Kapag ang damo papabayaan mo lumaki, tinatabunan niya yung ano, yung kalabasa. Ayan, mga maraming kalabasa ang tanim ang anak ko. Ayan guys, oh. Kaya yan, kailangan linisan, oh. Inalis ko yung mga damo-damo, mga baging. Marami kasi. Ayan guys, oh. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, ay paki-subscribe mo, pakipili mo yung notification bell at piliin mo yung all upang updated kayo sa next ko pang mga video. <laughs> Ayan guys. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Thank you so much for the support. Ayan. Mga ano yan. Ayan, kalabasa. Ayan oh. Ayan. Thank you so much. Ito, ano, cadios. Thank you.